Hello mga kapatlin lovers natin. Ayan, update muna tayo. Ayan, ginagawa nating shapura. Ayan, nag-ano tayo ng bigay ng kapitbahay ng mga carrots kasi ayan, oh, naglalambutan na. Yung pala ay may mga balat sa loob. Yung gagawing kanin. At dito naman gagawa tayo ng salata. May siyahe tayo. Ayan. Dito naman ay jiris. Yan, jiris. Dito yung karning manok at saka laham. Yan yung ating recipe for today. Hindi ko alam kung anong pistahan ang meron dito at talaga namang, Diyos ko po, para namang damdaming niluluto. Ayan o. Pagod na naman si Jovita pagkatapos maglinis sa loob at ito na naman ang ating ginawa ngayon. Yan, look at this. Tambak ang hugasin. Yan. Kunin muna natin yung zipda. Zipda ang tawag. Pero yun sa atin ay margarine. Mga kapatlin lovers natin, ah, pasensya na talaga kayo kung lagi tayong walang update sa ating Patlin lovers. Alam nyo bang matagal na si Patrick Bolton nasa Pilipinas? Hindi ko lang ma-update, update kasi lagi nga tayong busy. Hmm. Katulad yan, araw-araw, kahit kami dalawa ng amo ko, nag-uusap, sabi niya, pag naglinis daw ako ng kusina, itong mga aparador na ito, wag ko daw lalahatin para daw hindi ako taban, para daw hindi ako mapagod. Ay sabi ko naman sa kanya, ito pa nga lang at saka ito yung nalilinis ko. Ininix ko sana yung ibang ano, yung mga aparador. Hindi ko pa naninix yung iba. Kagulo na naman, look at this, kaka, kakaayos ko lang dyan, oh. Oh. Dati kasi ito dito nakalagay. Oh, kakaayos. Tinan mo naman kung magkakalat-kalat sila. Oh, sabi ko wala pa isang linggo yan. Ganyan. Tapos dito naman sa kutsaraan, oh, medyo oh, ayos-ayos pa siya. Naka ano pa, naka separate pa lahat. Minsan may time na talagang siya labo-labo na. Diyos ko po. Talagang sabi ko sa kanya, paano ko kako? Kaya pagka ako gusto ko pag naglinis ako, isang araw, buong isang araw, dito ako sa kusina, lahat ng aparador. Sabi niya, ba't taban? Tapos mapapagod ka, sabi niya, ganun sa akin. Sabi ko, walang problema kasi pag hindi mo in inino lahat, Wala, lahat ka ako, hindi mo pa, hindi mo pa tapos linisin yung iba, madumi na naman yung una mong nilinis. O di sabi ko, anong kako mangyayari? Tapos ang, ang ano pa kako, ang pinaka ano palagi, pag naglilinis ako, maraming tawag dito, maraming paluto, maraming tawag doon, tawag dito. Yun kasi yung number one kung bakit ayoko na ano, hindi lalahatin ang mga niluluto. Kasi nga, ay niluluto, nililinis. Yan, katulad yan, no, siyabura naman ngayon. Yun. Hinaan natin ang apoy. Ah, kasi sobrang dami ng sabaw niya. Oh. Ayan, manok at saka laham. Hindi siya pwedeng isara ng todo. Yan guys, yung aking trabaho. Ayan mga kapatlin lovers. Ayan, sana huwag kayong magsawang sumuporta sa atin. At ayan, magde-December na naman. Sana uh, merong blessing dumating sa atin at para makapag-share ulit tayo. Ayan guys, yung niluluto natin kanin. Um, mga kapatid lovers, si Herlene is na nababalita na may boyfriend na. Pero ang sabi sa aming G C is, hindi naman daw yun boyfriend pa, nanliligaw pa lang. Naalala nyo ba yung uh, foreigner na katambal niya doon sa Magandang Dilag? Yun, doon siya. Doon siya ay sa Binibining Marikit. Ano ba? Binibining Marikit, Magandang Dilag. O Magandang Dilag nga yun. Pero anong kanta niya, Binibining Marikit. Yun. Yung kapartner niya doon na si Troy ay nanliligaw pa lang sa kanya. Pero ang bali-balita is boyfriend na. Si Patrick Bolton ay umuwi ng Pilipinas, nag-audition siya. Alam nyo ba, nag-audition siya kasi gusto niya mag-artista na lang. Iiwanan na niya ang pagiging U S Navy niya. Nakita nyo, lagi na si Patrick Bolton naka-update dito sa Pilipinas. Nakikita nyo ba? Lagi na siyang nag-update. Nakikita nyo na lagi siyang uh, may post dito sa Pilipinas. Matagal na siya dito sa Pilipinas. Sinasamahan niya yung kanyang lola. Kasi yung lola niya ay hindi pa magaling. Gets nyo ba? Kaya ayan, uh, ang problema, ang inaabangan namin sa mga ka-G C is yung uh, magkita silang dalawa ni Patrick Bolton at ni Herlene. Si Patrick Bolton kasi hindi pa siya gumagawa ng way para magkita sila. Pero noon sabi is magkikita sila. Until now is inaabang-abangan namin. Wala pa naman. Kaya yun, hindi ko alam kung uh, paasa na naman tayo o what. Kasi mahirap nga umasa kung puro na lang sinasabi na magkikita. Pati ang mga Mga viewers natin na marami pang umaasa sa kanila. Buong buo pa yung mga Patlene lovers, ang dami pang supporters. Ayan, sila Sir Wilbert Tolentino, andyan pa rin. Ewan ko kung anong ganap ngayong pa-Christmas ni Herlene, talagang sumisikat na siya lalo. Ayan guys. Mm, ako'y habang uh, nagluluto is update muna tayo kasi hindi pa ako nag-breakfast. Ito lang, nagtilang ako. Yan, siyahi lang tayo. Kasi wala akong maisip na kainin kung anong pwedeng kainin. Yan. Ayan mga kapatlene lovers natin. Uh, advance, Merry Christmas na sa lahat. Ilang months na lang, Christmas na. Pero tayo ay mahal na araw pa magkikita-kita dyan sa Pilipinas. At patuloy na tayo mag-update. Ayan, nag, nabibili na rin ako ng pamblog natin para sure bull ang ating mga videos. Everyday tayong may video lahat ng ating uh, i-update lahat natin. Ipapakita pati yung mga uh, talipapa dyan sa atin sa Cavite. Talaga ibibideo natin yan lahat. Ayan mga Patlene lovers. Okay guys, hanggang dito na lang yung ating video at talagang sana po ay uh, nandyan kayo palagi para suportahan ako. God bless po everyone. Shout out po sa ating lahat dyan. Welcome sa mga new supporters. Ayan. Ingat po tayong lahat.